Ayan. Ito tayo mga kadyang. Uh, okay natin hindi pa naikutan. Ayan. Marami pa siyang karton. Ayan, medyo tinanghali tayo mga kadyang. <laughs> Marami pa tayong ano, marami pa tayong ginagawa. Ayan. Ngayon lang tayo nakaikot.
Itubo ko na.
Sige.
Darahon mo na.
Sige.
Isa magkaparasa, di ba?
Hmm, hmm. Nasa sako mo.
Yan ay, talag mo na.
Oo. Mga karton. Yung mga bote. Yung mga plastic. Marami tayong ano, mga suki <laughs> natin na tambak.
Pwede kay puwan, di Na.
Ha? Ha?
Sa mga kay puwan, lag na lang diki.
Oo, oh, oh, sige, lag, lag mo lagi. Oh, dyan naman, dyan muna. Yan, dyan muna.
Salamat eh.
Oo, sige. Pininta niyo sa akin lahat.
Oo.
Yan lang, nakalimutan.
Oo.
Okay, sige. Oh.
Buti na umuwi ako na dito, nakita kita.
Huwag mo nang tanggalin mo na sa plastic. O, sige, okay na. Tinanggal mo na. Okay na. Okay na. Oh, two point, oh, two point four na. Yan, may two point four ka. <laughs> Ah, mayroon ka na. Sige. Tapusin ko lang dito, ha, marang. Tapusin ko lang. Mga bote lang, boy. Okay lang. Si madam mayroon din doon. Uh, natin, suki natin, mga kadyang. Yan. Eh, makulimlim. Maganda nga, nakikisama ang panahon. Medyo makulimlim. <laughs> Tanghali na tayo lumabas. Kasi pag ganitong tanghali, sobrang init na pag uh, hindi ganito yung panahon, mga kadyang. Pero huwag lang sana ang ulan. Masama naman pag umulan. Hindi na tayo makaikot. Ayan.
Maganda yung mga aso mo yan.
Mm, ay, maganda. Tama-tama to.
Wait na lang.
Tama-tama, oo.
Oh, tingnan mo, oh.
Ang ganda pala niyan.
Maganda sa kumuha kasi.
Mm. O, yan pala. Oh, tama-tama yan, oh.
Ala! Ala!
Tama-tama yan.
Lumalabas ka na kaagad, ah.
Mm. Kaso nga lang, pag kinulong mo kasi yan, nagpanaiyak. Oo, may, may aso rin kasi ako na ganyan din.
Oo.
Panay.
Eh, kasi hindi sila nasasanay sa kulong.
Oo, oh, nakukulong kasi.
Hey!
Mm.
Pasok!
Yan lang yung kung sakaling ano, may bisita, pwede mo ilagay dyan.
Kaya nga po eh.
Kasi pag yung palagi nakakulong, umiiyak. Umiiyak yan. Ha? Eh, pwede, pwede yan.
Paano ba to? Nangangain ng pang...
Ano yan siya, Munyeng?
Eh, baba, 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 bitawan mo, bitawan mo.
Double D kumbaga.
Ah, dalawa! Eh, ang tanong nga, paano nga?
Bakal.
Ay, hindi ako marunong. Hindi naman ako rin marunong. <laughs> Si kuya mo lang marunong yan. Ganyan, isa sa taas, isa sa baba.
Oo, oh, ayan. Wala sa akin, no? Nakasubscribe ka ba sa akin? <laughs> Hindi nga. <laughs> Hindi pa. Subscribe mo ako. Ayan, Tony Boy Junkshop Vlog. Oh, kamay ka na para makita ka pag ano, kung nasa vlog ka na. <laughs> Ayan.
Hi!
Ayan. Ayan. So, uh, subscribe mo ako, Tony Boy Junkshop Vlog.
Sige ba?
Oh, saka may page din ako, marang follow mo rin ako sa page ko.
Okay. Ano, ah, ano ba dyan?
Tony Boy Junkshop Vlog. Oh, eh, eh, ano, may search mo. Yan, yan. Thank you very much. Wala kang mga boteng gin? Wala? Mga bote.
Wala man.
Ah, sige. Okay lang. Ay, mga ano, upuan. Mga upuan. Ayan, oh, gagawin ko ng dalawang kilo. Ayan, dalawang kilo na.
Tama mo na to. Bumibili ka ba nito?
Ayan. Hmm? Aluminum ito eh. Aluminum. Ito, wala pang timbang siguro. Ah, wala, isang guhit oh. Gawin ko ng tres yan. Isang guhit. Plus dalawa, four, tres, ah, seven. Oh, may eight ka. Ayan, eight. <laughs> Wala na, wala na. Carton, mga carton. Wala mo na, uy. Yero. Up. Sige, bossing, lagay mo muna dyan, bossing. Saglit, sige. Ay, lagay mo muna dyan. Ito muna ako. Ah?
Anong kilo?
Sa totoo lang, mababa ngayon ang mga bakal, yero. Pero, dahil ang kuha talaga niyan, tres, pero gagawin ko ng four sa'yo, ha? Oh, ayan.
Hmm.
Para, ano, oh. <laughs> Ayan, oh, yero yung masukin natin. Ah, mga plastic. Tubog. Ayan, tubig. Ano?
Wala na ito yan.
Ha?
Wala na.
Ah, sige, sige. Ayan, tubig ng bubog.
Kunti pa naiipon na yan.
Sige, no problem, bossing. Kahit konti lang, basta mayroon. Sige.
Ayan, napakadami ng kalakal ng ating mga suki. Ayan, mga kalakal ng ating mga suki. Ayan, yung mga bote, daming bote. Ito, mga lamisa. Ayan, may mga component. Ayan, mga yero, alambre. Ito, may mga plastic, karton. Ayan, mga kadyang, napakadami. Ayan, si Madam. Madam, meron ka? <laughs> Wala. <laughs> Wala. Ah, sige. Sunod na lang. Hi. Ah, sige. Okay lang. Kaway. Kaway ka sa YouTube, kaway. Yan. Ah, makita ka sa YouTube. Subscribe, subscribe mo ako. Eh, C P ka? Cellphone ka? Ha? <laughs> Ang dami tubig. Ayan. Oh. Ayan na lang. Wala pa. Sige.
Baho tayo ng aso.
Hmm? Ano?
Baho tayo ng aso.
Oo.
Tayo.
<laughs> Wala tayong magawa.
Aso ko dito sa loob ng tayo.
<laughs> Oo. Oo. Hmm, sige. Gaya natin. One, two, three, four, five, six. Oh, six. Seven, bote. Seven, eight. <laughs> Oh, oh, gagawin ko, gagawin ko, ga, gagawin ko na. Wala, piso lang to kasi mag, wala pang timbang.
Wait lang yung...
Ah, meron pa dyan, sige. Oh, sige. Ayan. Oh. Mga kadyang, tumila din ang ulan mga kadyang. Kaya nakakaikot tayo ng maayos kasi pag umuulan, hindi nalabas yung mga suki natin. Tumila yung ulan. Sana makapuno tayo bago umulan. Ah. Makakuha tayo mga one point five yan. May mga Wilkins na tayo, may lambre yan. Mga suki natin yan, mga karton. Doon tayo. Punta tayo dun sa dulo dun. Meron tayong mga suki dyan. Kaya nagantay dyan.
Basag.
Ha?
Dito na mga galon na, mabasa yung mga galon.
Hmm. Hmm, sige. Bangin natin. Sama na natin itong mga konti mga wala. Ay, ito timbang.
Ay, nagaling na yan.
Hindi, wag yan. Hayaan mo na yan. Ginawa ko ng piso yan, ha. Ginawa ko ng piso. Bali, bali, ano na yan, nine. nine na.
Nalugi.
<laughs> O, isang kilo din to. Wala, oh, wala po pala isang kilo. Ano, point nine. Pero gagawin ko na isang kilo. Ayan.
Sige.
Ayan, may ano ka dito, may five plus nine. Ayan, may ano ka, um, may ano ka, fourteen.
Why?
Ayan, may fourteen ka. Oo.
fourteen talaga.
<laughs> Oh, si Miming, oh. Nagbibinta na si Miming.
Pwesto kasi yan dyan.
Oh.
Meron pa. Hmm, ano ba?
Sarado ka ngayon, madam.
Opo.
one, two, three, four, five, sampu.
Meron pa akong ba? Ah, yun, ano pa?
Ha?
Wala, ano pala?
Oh. seventeen ito madam, seventeen. Ay, ito, eighteen. Hmm.
Kaya may ano pa.
May mga plastic ka? Okay, okay. <laughs> Ito. Lata, lata. Sorry natin. Ito.
nineteen, twenty, twenty-three.
Gawa mo lang lang. Uy, kumakar. Ito. Akin na, akin na. Oh. Ayan. Wala na. Ayan.
Opo, wala na.
eighteen yun. eighteen plus twenty-three.
eighteen, nine, nineteen, twenty, twenty-three.
twenty-three. Oh, one point one to. Gawin ko ng one point two.
Okay, sige.
Ayan, one point two. Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan.
twenty-four. Oo nga, baka ano kayo. Meron kayo nag-ano dyan.
Hmm. Eh, mga suki ko dito, puro mga subscriber ko na subscriber.
Mm, may nagsabi sa akin, nag, nag, nagbablog daw.
Oo, ayan.
Ito yan, kaya.
Oo. Yun, yun. Ako yan, ako yan.
Oo, subscribe.
Subscribe mo ako. Saka may page ako. Eh, pasukin mo yung page ko. Ay, mga page ako dyan.
Ah.
Para mag-comment ka doon sa, ano ko, sa vlog ko para ma, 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 maano kita, ma, ma-follow din kita.
Uh, naka-all na.
Ha?
Ay, hindi ako nagbablog.
Maging, maging muslim.
Iba yung, iba yung live ko.
Ay, iba rin.
Iba yung um, parang sa game show.
Oh. Ah, sa game show. Ah. Di ba, di ba, pwede rin kita i-follow.
Sige lang. Opo.
Oh, ipapollow kita.
Ay, oh, sa Facebook.
Oo, i-comment mo lang ako.
Kaya, okay na. Opo.
Oo. I-comment mo lang ako. Oh, subscribe.
Subscribe na.
Thank you. Thank you very much. Oo, oo, oh, yeah.
Welcome. Oo nga. Magkano ilan na yung ano mo?
Mm. Mm.
Ilan yung followers mo? Subscriber pala.
Ah, subscriber. Bago lang ako sa YouTube, ah, ten, one hundred pa lang, one hundred subscriber.
one hundred. Saan ba yung iba mo?
Sa ano ko sa page, ano na rin ako, ten K na ako, ten K.
Saan yung page niya? Yung Facebook ba?
Oo, sa Facebook.
Oh, sige, hanapin kita. Sige lang.
I-search mo sa Facebook, oh, yeah. Hmm. Sige. Oo.
Sa akin din naman galing yung mga mantika.
Hmm.
Yung mga mantika niya, sa akin niya kinukuha.
Oo. <laughs>
Mabuti man lang ako, kumita ako eh, di ba?
Hmm. Hmm. Oo.
Mahal ang mantika ngayon.
Oo, malaking bagay yan pag nakaipon ka din.
Wala na akong sa mantika, mahal ang mantika.
Hmm. Oo. Oo, mahal talaga ngayon. Oo.
Pabuti man ko, kunin ko tayo nandoon.
Oo. Oo, sige, sige. Kunin natin yung bote dito. Two, Four. Six, seven. Junk. Yan, nakakuha tayo ng mga Wilkins. Yan, may mga one point five bote. Yan. Yan sa mga suki natin. Antayin natin, kinukuha pa yung ano, kalan. Ibinta na yung kalan. Pagkatapos. <laughs>
Hindi. Tinutubos. Ibig sabihin, ano yun? Ibig sabihin, alaga. Hindi naman tutubusin na eh. Hindi naman tutubusin. O yung iba, ganun din yung iba. Oo. Yung sa nais dati, lagi ang mga alaga. Gagawin ng mga gustong ano eh, pinapakawalan nila yung aso, kawawa ng mga gago itong mga may-ari na to. Kaya ang nangyayari naman, ina, hindi kinukuha ng dog catcher, tapos sasabihin pa niya, oh bakit hindi mo?
Wala nang karton, madam. Ito na. Uh, four point six. Eh, four point six. Napakarami one point five. Yan. May mga karton tayo. Mga bote. Yan. May mga kadyang. Malapit tayo mapuno. Yung mga bote mo. Wala. Mga bote. Ah. Ah. Ah.
Hindi na yung binibenta.
Yung mga kadyang. Ito, mga alambre. May mga bote. Yan, mga plastic. Ito, may yero tayo. Yan, mga yero. Yan, mga kadyang. Timbangin muna natin to. Uh, tinawag tayo ng ano natin, suki natin. <laughs> Ayan. Suki natin. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang at uh, umuulan. Ayan. Mabasa na tayo. Ayan, mga kadyang, ay, hello. <laughs> Ayun, pauwi, pauwi, ha? Kaya nga, eh, pauwi na ako. Oo. Ayan, mga kadyang, punong-puno na tayo. Ayan, mga karton, maraming karton. May electric fan tayo, mga, mga yero, mga Wilkins. Ay, gano'n na sa kakakala si Aso. May mga Wilkins, may mga yero tayo dyan. Ayan. May mga upuan. Mga kadyang, marami tayong buti sa loob. Naka plastic. Ayan, may mga lamesa tayo. Galon. Sari-sari mga kadyang. Ayan, pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.